Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapatid, bakit hindi ka sumagot? Nagsalam ako sa'yo.
Kasi dahil uh, kumakain po ako. Kasi naririnig ko sa mga kapatiran ay bawal po na sumasagot na kahit anong tawag po sa dahil kumakain po ako.
Hindi pa karapatan ko yung karapatan ng isang Muslim na sumagot sa kanyang kapatid na uh, magsalam?
Okay, salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, na- na- narinig ko nagtatalo yata kayo. Bakit? Ba't kayo nagtatalo?
Salamat warahmatullahi wabarakatuh, ya Ustaz. Kasi Ustaz, nagsalam ako sa kanya, ay hindi siya sumagot.
Ah, okay. So bakit hindi ka sumasagot sa salam niya?
Dahil Ustad, kumakain po ako kasi bawal, bawal daw sa atin ng mga kapatiran na kumakain ka na nagsasalam ay sumasagot ka sa mga kahit anong tanong nila.
Ah, okay. Sige, sige. So ngayon, ah, bibigyan ko kayo ng ah, payo sa inyong dalawa. Ngayon, ang pagsalam po, pwede po tayong ah, bumati kahit na ang tao po ay kumakain. So wala pong katibayan na bawal pong sumagot. Halimbawa, darating ah, kapatid natin tapos binati ka niya, so ang mainam po sasagot tayo. Meron sa mga ulamang nagsabi, pag may laman ng bunganga, wag na daw sumagot. Pero ang mainam, kahit na kumakain tayo, ay wala pong bawal na tayo po ay sumagot. Naintindihan?
Ah,
Okay, sa sunod, okay, sa, sun- uh, sa sunod, pag may bumati, kahit kumakain tayo, pwede po nating sagutin ang kanyang pagbati at mas mainam po para sa atin 'yon. Okay? Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.